Gandang hapon. So ngayon, medyo madilim dito sa loob ng bahay dahil brown out sa amin. Simula naman yung brown out. So unboxing muna tayo at titingnan natin to kung legit yung na-order natin. So ayan, wala pa pong bukas yan. So kakarating lang din naman ito ng order ko. So ito ay gamit na natin sa sa pamunit sa dagat. So bubuksan natin to. Oh, may kasamang palaka.
Palaka.
<laughs> Yan, may pre sila.
Kanaman.
Hindi na kanaman.
Ano naman?
Palaka. <laughs> Pamunit niya meaning ano, itong pre nila oh.
Kanaman yan.
Yan, kala natin laruan. Pero gamit ito, pamingwit. Ito yung pinaka pain niya, yung pig, palaka.
Kanaman, nagalumpat-lumpat.
Tagal buksan.
Hindi, pero si tun isda na gin order nyo man.
Nagalumpat-lumpat. Ala, napaka.
First time ko mag-order nito kasi yung aming gamit sa nung una, nung mga 90s pa, gamit namin yung yung pamingwit namin, gumagawa kami ng mga yung kawayan, tsaka ordinaryong nylon.
Sabi ho?
So first time kong mag-order nito.
Ito, bukas na.
Kuhanin na bibi ang Barbie mo, te. Kaya nakakangarang.
Ito yung ano niya, yung humahatak sa nylon. Ito may nylon. Ah, may nylon gali na no. So, kami nga nylon na ano, mahunit-hunit. Nylon na mahunit.
Okay, kung dako ang imong isda.
Ayan na. First time ko na magkaroon ng ganitong nung bunit. Ah, bunit ba? Yan.
Bati mo ulit.
Ito yung ginagamit nila. Ayan.
Ganito pala yan. Umiikot. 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 Ganyan yan. So, tingnan natin to. Pasensya na matagal kasi first time.
Ano ba? Nagganyan na may.
Kulay orange na. Ayan oh. First time ko kasi na magkaroon ng ganito. Iba kasi yung aming gamit. Mga pang probinsya yun. Ayan. Tingnan mo. Ang liit.
Dapat ako bisdak balik.
Ayan. Ganito pala yan.
Bukas dito sa tindahan.
Ani mo tinuba sugad ibutang sa basket.
Ganito pala to.
Ilabahan naman ni mama. Una.
Ayaw. Baka hindi matanggal na. Ayan. Ganyan yan siya.
Butang sa basket.
Dito yan nakalagay. Pero hindi ko muna ilagay kasi hindi ko pa naman gagamitin. So, ito lahat siya. Ayan. Ito lahat. So, okay naman. Legit naman siya.
Kaya sa ano na di ka.
Mga gamit na rin natin. Ayan. So, madali lang din naman yung ano, assembling. Ayan, madali lang ito.
Tama ang dati mo.
So, ayan. Thank you for watching. At okay naman yung ano na order natin. So, ito lahat. Okay naman to. Tsaka ito yung prey niya. Yung natanggal na. Ito yung pinaka-prey.
2,000 years later.
So, yun. Good afternoon mga kaibigan. So, bali dumating naman yung ano ko, yung order ko. Isang araw lang ang pagitan bago ko nakuha yung una nating ano, yung ating fishing rod na in-order. Ito yung pangalawa na ating in-order, yung piki na pamain, yung dory. Ayan, ito na siya. So, bale magdadalawang week din po ito na ano na na-order ko. Ngayon lang din dumating. Pasensya na, medyo madulom dito. Madulom. Madilim. Dito na yung ano, yung iba.
So ito na siya. So bali ito na. At nasa 18 yung ano natin, yung laman nito. Ayan, oh. Ano to? Ayan. Parang ipis. Para siyang ipis. Ito yung isa. Ayan. Patok na patok ito sa ating ano, sa ating pangangawil sa mga susunod na araw. Ayan. Ayan, parang ipis siya, oh. Ito yung mga tingga, parang tingga, oh. Ayan. Aray, parang pamato. So ingat-ingat po tayo dahil ano sa kamay. Ayan, oh. Ano itong tinatawag? Mayroon pa ditong maliit. Ano kaya to? So ayan, bali ito lahat yung mga ano natin. Ayan. So ayan lang mga kaibigan. So bali sa mga masunod nating mga video ay ipapakita na rin naman namin yung panghuhuli na rin ng ano, kung maging legit ba ito sa ano, sa ating pamimingwit o pangangawil. So bali ito yung dadalhin namin baka sa mga masunod na mga araw ay pupunta kami. Hindi namin alam kung kailan, pero update na lang namin sa inyo kung maging epektibo ba ito na. So bali yan lahat mga kaibigan. So update ko na lang kayo pagdating ng pangangawil namin o pamumunit.
So try natin ito na magamit. Pero dadala pa kami ng ibang mga madalas namin ditong ginagamit. So ito lang yung ano natin, kumbaga support lang natin kung sakaling kulangin tayo sa mga pamain. So ayan lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood. So abang-abang na lang po tayo sa mga masunod naming gagawin. Okay.
And her gold is not in her. She's a